Ayun mga gawiks, tayo ay nandito sa garden na naman natin, no? At dito tayo ngayon sa ginawa nating garden na dati ay puro damo ito. Nilinis natin at yun ay ating binungkal at ito na yung kanyang status. Ayan. So yan ay bungkalin ulit natin dahil natubuan na naman ng mga damo, no? Yan ang ating garden na puro damo na. Yan. So dito sa kabila mga gawiks, ayan, may nabungkal na rin tayo at di pa tayo tapos, no? Yan, so ngayon dahil sa may pang tanim tayo na tirang mga pichay yan mga gawiks, oh, ubusin na natin to dahil sa yan ay medyo may katagalan na. So sayang naman pag hindi natin yan maitanim, no. So dito ko naisipan mga gawiks, itatanim yan, kaya ito ay linisin ko ulit. So yan ay ating tataniman para mapapakinabangan ang lupa na yan. Yan, so dito tayo ngayon mag-start ng magtatanim ng mga gulay. So dito sa bakante na to, ayan, yung ating mga gulay-gulay dito ay ating paparamihin, no. So subukan din natin ng Chinese kangkong dito, pichay, litos. Ngayon ay pichay muna dahil wala pa tayong maitanim na Chinese kangkong, bibili pa tayo ng buto, no. So ito mga gawiks ay ready na ito, kaya lang natubuan na ng damo dahil lang araw nang nakalipas at naulan-ulanan. So yan ay linisin ko muna para yan ay ating maumpisahan, ma-transplant natin dito, yun. Yan. So alisin natin itong mga tumubong damo mga gawiks at siyempre yung mga bato-batong maliliit, no. Yan, di talaga maiwasan dahil sa ang lupa na ito ay hindi naman natin talaga ginawang garden to dati. First time natin gawing garden at taniman ito ng gulay. Dahil ito nung una may mga bermuda ito mga gawiks. Ang problema, ang bermuda ay natabunan na ng damo, gupit ng gupit hanggang sa naubos na yung mga bermuda, nagiging damo. So ngayon, binungkal na natin dahil puro na damo at yun ang ating gagawin ay para mapapakinabangan, taniman na lang natin ang gulay. So siyempre linisin muna natin mga gawiks. Yan, para ito ay mapapakinabangan. Sayang ang lupa, walang pakinabang. Kaya ito ang gagawin natin. Ito ay para sa ekonomiya.
Tanim-tanim, kahit saan, kahit sa pader. Sa pader mga gawiks, nasubukan na rin natin at ayun na nga, inaantay na natin na makapitas o makaharvest tayo doon ng pitsay. So ito yung mga tira nga doon mga gawiks, no. So dito na natin yan ubusin. Sayang. Sayang yung punla nating pitsay dahil marami siya at dito natin yan ubusin ngayon. So ito nga, maraming medyo maliliit na bato, no. So unti-unti sa tuwing tayo magtatanim dito, maubos din natin tong maliit na bato na to sa kalilinis. So ito ay first time natin na ginawang taniman ng gulay. Ang pwesto na to, itong lupa na to ngayon. So maaring marami tayong gulay na dito mga gawiks. Dahil ito ang gagawin natin ngayon. Magtanim ng magtanim. So ayun, malaking bato.
So yan na mga gawiks, ready na ang ating pagtataniman ng pichay, no. Yan. So start na tayo magtanim mga gawiks. Mag-transplant na tayo ng pichay dito, no. Yan, naalis na natin yung mga damo, nalinis na natin. At siyempre mga gawiks, alagaan pa rin natin, bunutin ang mga damo kapag may tumubo dito, no. Kapag ka may tanim na tayong pichay para hindi matatalo yung ating gulay sa damo. So ngayon, basahin ko muna yan mga gawiks, no. Yan, para ang mga ugat ng ating tanim ay hindi siya malalanta. Ayan na. Basahin ko muna mga gawiks. So ayan na mga gawiks, no. Ah, ah, basahin natin para sumiksik yung lupa sa ilalim, para pagtanim natin ng ugat o yung ating pichay. Yan, may lupa ang kanyang ugat sa ilalim, no. Yan. So isa lang ito mga gawiks sa ginawa natin na pwede nating taniman ng gulay, no. Isa sa mga plat. Mayroon pa doon. Gagawa pa tayo, mga tatlo pa to mga gawiks. So marami, marami, marami tayong maitanim na gulay dito. Masipag ka lang, huwag ka lang papatay-patay, palamya-lamya sa buhay. Isipin mo lang na makatulong din tayo sa ekonomiya nito mga gawiks pag may mga tanim-tanim tayo nga na gulay, no. So yan, pwede na yan mga gawiks. Mag-transplant na tayo. Start na tayo transplant ng ating pichay. Kuha na tayo dito. So ayan ang una. Tingnan natin. Ayan, ibaon lang natin mga gawiks.
So mga tatlo lang, mga tatlong hilira lang mga gawiks, no? Subukan lang natin, tatlo. Tatlong hilira lang. Ayan. So ito yung pangalawa. So yan mga gawiks, pagpatuloy ko lang to. Yung ating pag transplant ng mga pichay dito, no. So ayan yung ugat. Ayan. Babaon lang natin dito sa ilalim. At takpan ng lupa. So ayan na. So ayan na mga gawiks, natapos na tayo sa ating pag-transplant ng ating mga pichay, no. Ayan na. So antayin na lang natin ang pagtubo niyan. Update natin yan mga gawiks paglipas ng limang araw. So yan lang muna. At yan ay bagong transplant at siyempre yan ay ating didiligan, no.
So maganda ngayon mga gawiks dahil sa walang araw, no. Hindi sumikat ang araw ngayon. So basa-basain lang natin. So ayan, all right na. So yan na sila mga gawiks. At ang ating gagawin naman ngayon ay yan, ihanda naman natin yung porsyon na yan, yung mga lupa banda dito. Ayan, yung area na to mga gawiks, naumpisa na nga natin, no. At di pa natapos yan. Kasama na dito. So dito ay pangalawa, pangatlo. Yan, pangatlo yan. At siyempre dito mga gawiks, pang-apat. Ayan. So bali tatlo. Pa-apat lahat na hilira. Iyan ay ating pang linisin. Bungkalin pa natin yan. Ihanda pa natin yan.